Asa mo uli? Asa, sa? San Luis? Wa pa'y masakyan? Grabe dami pasahero. Puno-puno. Halos na San Luis, ay libre sila sa pulis.
San Luis. T J mo T J T J.
T J, amo si T J. Yo, what's up mga kaguhit? Mayong ano, mayong kadlawon sa tanan no, nato diri sa terminal sa Gingoog City. So ingani ang ganap mga kaguhit, daghan kay pasahero karon, grabe nagtapok mga pasahero. Alright, tanawan niyo na, makita niyo na ingani kadaghan ng pasahero. Nay nag-ilog dito sa bus oh. Nag-ilog sila sa sakyanan. Asa ba mo uli? Ah, mo uli. Medina? Daghan kita kay Medina. Kuya, amping mo ha pag uli ah. Naka-vlog ta. So daghan kita kay Medina mga kaguhit, nay mga taga-kuan, pangutan-on nato ni sila asa na sila manguli. Ba, asa mo uli? Asa, sa? San Luis? Wa pa'y masakyan? Wa mo nang nitang mapakyaw ang rila day. Nagsugot. <laughs> Amping mo pag uli na raw, oy, pasahero! Naka-vlog ta, naka-vlog, shout out. So may taga San, San Luis, mga taga Medina, daghan kay mga taga Medina. Tama to, sitwasyon sa bus ron. Tanaw na to kani sila diri, paingon na sila pa Butuan ni siya nga part, pa Butuan. So ni mga pulis diri mga kaguhit to. Ingani kadaghan kay fiesta man sa Gingoog, daghan kay mga mga tao nga naglaag ron. Shout out puno kayo sa kanan. Ala di na maigo. Tanawa. Tanawa sitwasyon sa mga pasahero. Grabe kadaghan. Nga masa mo muli. Ah, muli sir. <laughs> Ah, muli. Taga Ujungan mo? Uj- Butuan? Daghan kayo. Puno-puno na mga kaguhit. Kato ilang mga kuan. Grabe dami pasahero. Puno-puno. Halos na nalukop na ang terminal mga kaguhit tungod sa nay concert sa kuan. Shout out. Halos na halos mga batan-on jud na mga kaguhit no. Ingana kadaghan ang kuan karon sa pasahero. Halos gailog sila sa bus kung moabot. Kung mga pasahero. Alright. Dawa diha kabibo mga kaguhit. Ang Gingoog. Mana man ang piyesta. So daghan kay pasahero to pa dito sa Pikas oh. Sa Pikas, paingon pa, dito nga Pikas mga kaguhit, paingon na sa sa Cagayan de Oro. Ang diri nga side paingon sa Butuan na, halos na puno na tanan mga kaguhit. So ingana kadaghan ang pasahero karon diri. Alright. Oh. Daghan kay pasahero. Oh, na puno-puno na. Kani pang-interview na to ni sila kung asa na sila muli.
Alright, alright, alright. Boss, asa ni nga sakayan diri? Pabutuan. So, paul, pabutuan ba pauli? Oh my God, mga kaguhit, pabutuan sila pauli. Daghan pa kayo. So, Butuan jud mo, diri ra mo sa Odiongan. Ah, sa Odiongan ra. Shout out sa inyo, hi na lang mo sa ungkam. Nabuntagan mo uli jud. Suwadi ka. So, right, mga kaguhit, <laughs> nga nakadagan mga batanon ron. Grabe kadagan. So, ato nang libot-liboton mga kaguhit. Atong libot-liboton mga batanon, grabe kadagan kay batanon. So, gani kay mga pulis diri oh. Tura, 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 tura. Nay nay nalibre, nay nay nakuyapan, puno-puno. Ah, lag pa more. <laughs> Dagan kay pasahero. Kani asa man ni muli ni nakasakay diri? Brad, asa sila muli?
San Luis.
San Luis, ay libre sila sa pulis. Okay, mas safe na sila.
Oh.
Mas safe sila taga San Luis. Gamay raman dapat punon pa jud.
Sansan na.
Sansan na.
Apel gani ato kargahan.
Oy, shout out sa mga taga uh, pulis sa Gingoog City, sa mag, taga Misamis Oriental. Mga pulis, libre na, libre mga taga. Shout out mo sa akong vlog, naka-vlog ta.
Sa vlog mo?
Jemar Abay Vlog.
Jimar.
O daghan <laughs> kayo, puno-puno, Jemar Abay Vlog.
Jimar.
Oo. Sige, amping mo ba ya pag uli ah?
Oh.
Daghan kayo pasahero mga kaguhit. Nga nakadagan ng pasahero nun. So, tuwa na diri kani pa Cagayan ni. So, wala pa na siya naglargaw? Kana wala pa na ni kuan?
Dili na sir, kay sleeping man na.
Ha?
Sleeping.
Ah, sleeping pa sila. Ay, oo, tama mga kaguhit. Oy, Pacquiao, Pacquiao. Di sila masagot. Medina, boss, Pacquiao.
Ano boss?
Pulo ka, boss. Tayo pa. Dili na pasulod. Ay, daghan kayo pasahero. Medina muli, Medina. Daghan jud kay taga Medina mga kaguhit. Kaya na to. Hi. Nga nag-vlog, makita mo yung mama kadlaw na at least safe mo namo sa terminal.
Video ya mo T G oh, T G.
T G, amo si T G.
T G nga. Sorry T G nga tago.
So yung mga nga nang kaganapan ron, grabe daghan kay pasahero. So amping mo tanan sa inyong pag-uli. So tutob sa nakita mga kaguhit, ayan. Tanan natong nakita, so mag-amping kay na. Makadlawnan jud mo tungod sa piyesta sa Gingoog. Mapisa kinan mo kay bus. Hama mo uli. Minlagas, layo kay Minlagas. Sa to sa akong vlog. Minlagas. So nagulat na sila mapakyaw katong ba no? Sa sada ta kay ni ni namasayro nga taga Medina ba ng mga multika ba ba?
Napa may night market, night cafe sa tatak? Wala, na libre sa kenan. Oy, oy, taplin mo kay na si Mayor, oh. Oh, di ba? Observeran mga kaguhit, daghang kay pasahero. Nakakadlawnan sila, nakakadlawnan. Daplin kay na si Mayor. Kani napakyaw na, puno na. Amping mo, amping. Pito ka tao. Bigi, ilan ka? Ay. Daplin na ni Moagi, ni Moagi. Daplin, daplin, daplin sa ninyo kay Moagi ang rila. Amping boss, amping. Hi. Bye. Medina pa muli. Ingita mo pakyawan. Tagpila na yung plate day.
Taga Manila kami.
thirty ang isa. Oh, thirty. Okay. Jemar Abay Vlog. Jemar Abay. Shout out, shout out sa Medina, shout out. Lala. <laughs> Nangwala sa concert mga kaguhit. Ay, amping, bye-bye. Amping mo pangawid kay way mo salo. Ito na, nahawan-hawan na. Kaya ta pubutuan. Okay, pasahero mga kaguhit. Diri lang ta, tambay-tambay lang ta diri. So, napamanta sa kon mga kaguhit, no? seven minutes. So, ato nang tiwason niya itong vlog. seven minutes. Ayan, nga nakadaghan. Alright, daghan kayo. Ay mo hay man ang kadlawnan. Nabuntagan. T J. Ah. Shout out Reggie.
Ay, mo kalo kay di mo taga dire.
Paliya man ta, dito taga diri.
Kasi mo na siya kanyo mo.
Jemar Abay Vlog, nara oh. Ah, nara.
Si Mike.
Nag-vlog-vlog ram ko ganina sa kwan.
Ito ito gina.
Ah. Diyan, tara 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 tara. Wala, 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 wala. Ala, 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 ala. Ala. Hoy, hinay-hinay lang. Ala. Hinay-hinay, sulod, sulod, sulod. Tura, ikat-kat. <laughs> Woo! Ba, plaster. Sudli, sudli. Hoy, hinay-hinay lang kay maipit na oh.
Nakasulod, nakasulod, nakasulod. Ang plaster be, plaster be, highway na plaster be. Ah, nakauli na sila mga kaguhit. Pas ka pulis. Grabe pasakyan ng Pamedina. Bye. Oh, ila ila ila. Ila ila ila. Oh, pwede basta niya wiranan, di ka sa laso. Pero pangawid lang, delikado mo ko, pinahinahinay lang driver. Wala na, dagan na lang. Ay ay. Goal, flat goal. Okay na, oy, kaya pa na. Karga kayong mga sako, dagan kayo. Hinahinay lang, kana, karga na.
Okay na mo gandar ko, tabla to tanan.
Delikado mo naman kayo mag-overload ba? Mas gwapo yun ang safety, balag balag buntag na ako kauli, basta di ko safety kayo. Ah, ma'am, di na ba muli, ma'am? No. Pagtapos ang blakay na lang mo. <laughs> Regards mo siyang mama. <laughs> Nabuntagan. Sana mga wait. Di kikikan dito, naglinya, mga pasahero na tanan. So, check na to. Yo, what's up mga kaguhit? So muna na mga kaguhit, no? I hope nga tanan pasahero diri sa terminal nga muli kung asong kay mumuli siyang lugar. So no, ah, importante mga kaguhit, no, safe mo. So amping mo kanunay. God bless you all. Enjoy niyo ang moment ron. So daghan kay pasahero, ayan. Ayan. Kaya mga kaguhit, pauli na ta and God bless you all. Amping mo tanan mga kaguhit, ha. So kung nakakita ka nga video, paki-comment na lang, like and share. So amping, God bless you all. Amping. Bye-bye.